Year college po ako.
Ah, nakapag-college ka?
Running third year college po.
Oo, sa...
Cum laude, running for cum laude nga po sabi ng mga classmates ko po eh.
Cum laude ka?
Running for cum laude po.
Ah, running for cum laude.
Kasi po two thousand two po ano, fourth year college na po ako. Ang kulang ko lang po, thesis po, kaya yung mga major subject po ituturo po. T H E po, T L E po kasi major ko po eh. Yun na lang po.
Tapos,
Waiting na po sana po ako ng pagiging teacher po.
magiging teacher ka na sana.
Opo.
Man, asan ang magulang mo?
Nanay ko po may sakit po, nag-enlarge po yung puso niya, saka po may mga dot-dot na po. Kaya po namatay po sa cancer po sa atay po kasi seventeen years old pa po, inom na po ng inom.
Ano yun? Nanga, nanlilimos? Bakit nakaluhod?
May kapansanan yata yan.
Tahimik, no? Ah, gumagapang lang. Naka, ah, baluktot yung mga paa niya, ano? Sige, lapitan mo nga, Rizky, tawagan ko. Businahan mo. Bigyan natin, kawawa naman.
Pasma po, nagtrabaho po kasi ako sa Burger King po. Ay, sabi ko po, duty po whole day po. Kunwari po ngayon po, duty ko po.
Ha?
Kunwari po, duty ko po, alas singko po habang hanggang alas dos.
Lapit ka, kuya, lapit ka.
Alas dose po hanggang araw.
Po?
Kinabukasan naman, kunwari po, duty po ko ngayong araw na alas singko po ang umaga hanggang alas dose. Ako may mawala kasi maginis po ako. Kinabukasan naman po pa ako alas singko umaga hanggang alas dos. Kaya pa po sila po na full aircon po na kaya po na po nagkatapos po utak ko sa spinal ko. Po sa U E R M mga po ako nagpagamot po.
Hindi ko naintindihan, kuya. Dahan-dahan lang.
Nagtrabaho po ako ng third year college po, second sem po sa Burger King po as a crew.
Ah, trabaho ka sa Burger King as a crew.
Opo. Kasi pinag-duty po na ako sa alas singko ng hapon hanggang alas alauna po ng madaling araw kasi po maglilinis po ng store po, di ba, pag closing po. Kinabukasan naman po, para po alas singko ng umaga hanggang alas dos po, eh di bali buong magdamag po ako nasa aircon po, no. Kaya basta po alas dos po, napakainit po, di ba?
Opo.
Na, napasa po yung utak ko sa kanya spinal column po, nagkatubig po.
Mm.
Kaya po ako napili kasi po napakialaman po sa spinal column ko po.
Naarawan ka, tabi ka, dito tayo. Dito, sa hindi maaraw, halika. <clears throat> Nakita lang kasi kita, upo ka dito. Ano pangalan mo?
Regine po, third,
Regine?
Opo. April po ako na-end up contact. April din po bigayan po ng concert po namin nung third year college po ako.
Dito ka para hindi ka naroon. Ah, nakapag-college ka.
Running third year college po.
Oo, sa...
Cum laude, running for cum laude nga po sabi ng mga classmate ko po eh.
Cum laude ka.
Running for cum laude po.
Ah, running for cum laude.
Kasi third year college na po ako napili po. June po, pili na po ako noon. Kasi umaga po lumabas po yung side effect po sa akin. Ng ano po ng doktor po. Maaga po lang yung side effect.
Sayang.
Dapat po nung June po two thousand two po ano, fourth year college na po ako. Ang kuha ko lang po thesis po kaya yung mga major subject po ituturo po. T H E po ko, T L E po kasi major ko po eh. Yun na lang po.
Tapos,
Graduating na po sana po ako ng pagiging teacher po.
magiging teacher ka na sana.
Opo.
Sayang naman. Asan ang magulang mo?
Nanay ko po may sakit po, nag-enlarge po yung puso niya, saka po may mga dot-dot na po. Kaya po namatay po sa cancer po sa atay po kasi seventeen years old pa po, inom na po ng inom hanggang po mag mag six years old po, umiinom pa rin po kaya po nagka-cancer po sa atay. Noong two thousand eleven po namatay na po.
Yung mga kapatid mo,
Yung isa ko pong kuya, may tindahan po maliit. Yung isa ko pong kuya po sa bawal gawaan pag ate ko po asa Bulacan po. Tapos ako po, lima lang po. Pwede kumuha sa amin din po lahat nangatulong lang po.
katulong lang.
Kaya ako ang bumubuhay po na nanay ko, nilimutan ko po. Ang bayad ko mga ilaw at tubig po namin. Pagkain po namin agahan, hapunan, merienda po. Tapos ako rin po nagpaparepair po ng bahay po. Hindi po na na ang bahay po namin napa. Kaysa mayan ko po, napatiles ko na po, napabunga, napabato ko na po yung paligid po. Pamalimos lang po yung Opo.
Sa pamamalimos. Ilang taon ka na?
forty-two po.
forty-two. Okay ka naman.
Okay naman po.
Pati yung dila mo naapektuhan doon sa sakit mo?
Opo. Pati nga po yung ngipin ko talaga maganda po yung ngipin ko eh.
Oo.
Nalagas po lahat eh.
Nalagas lahat ang ngipin mo.
Oo, naubusan din daw po kasi ako ng calcium.
Ah, na, nagkulang ng kal.
Opo. Dati po kasi totally blanco po talaga yung utak ko, wala pong kalaman-laman. Natulala lang po ako, tulo lawang po yung laway ko. Hindi na tinira po ako ng nanay ko dun sa ate ko po Santa Elena, Bulacan. Pinaghimalaan po ako dun ni Santa Elena po.
Mm.
Nung patron po nila, kaya po nakapag dati po hindi na ako nakakapagsalita kasi po na bulag pitik bingi pilay po. Eh ngayon po ang sakit, ang side effect lang po paggabi, parang malabo na rin po yung paningin ko. Kaya po hindi ako napipi eh, hindi ako nabingi.
Oo. Oo.
Kawawa naman po ako nun, no.
Oo. Pero mabuti kahit papano napagsalita ka.
Opo.
Kaya lang hindi mo na maiunat yung paa mo.
Hindi na po, masakit na po.
Masakit na.
Kasi po hindi na po masyado nadadaluyan daw po ng dugo.
Oh.
Kaya pa rin po ako na fully stroke po ako dati. Hindi nga po ako dati marunong mag-wheelchair, tinutulak lang po ako ng nanay ko, ng ate ko, mga kuya ko po. Pag kunwari po dati po ako sa U A R M. Kasi po, pitong taon po ako balik-balik po sa U A R M eh.
Hmm.
Pagkalabas ko po ng two thousand two, pitong taon po ang babalik-balik ko, check up po ng check up, therapy po ng therapy. Saka isang milyon na kinahati nga po yung nanay ko sa akin.
Hmm.
Tapos po ipon ng nanay ko po, kasi po nanay ko po dati sa lending po nagtatrabaho. Nakautang din po yung nanay sa lending po, nabayaran na rin po namin po.
Nabayaran na.
Yung iba ko na po utang, ako rin po nagbabayad po sa, sa tita ko po, ganun po.
Sayang, no? Hindi ka napagtapos ng pag-aaral. Teacher ka na sana.
Opo, graduate na po sa kaya po kaya apply nun sa college po ako. Kasi po mag, magti-thesis na po ako eh. Mag-ayos po, di ba, pag-thesis po. Eh, nag-apply po ako ng trabaho, napakagaan po. Buti nga po, pag-apply, hindi na po ako inabot ng four year college bago pa po ako mapili. Mas masakit lang po pag four year college, mapipili ka pa pala.
Hmm. Oo.
Mas masakit naman po yun.
Masakit. Kapalaran talaga, no?
Opo.
Ang hirap.
Tandaan po kasi namin, kaya po ako sa Manaoag, nasama po kami sa Manaoag ng owner. Diretso po kami ng malaking truck, hinatid lang po kami dito dati. Sa Antipolo, din ba rin po ako.
Mm.
Sa Santa Elena nga po, doon po sa amin yung gamot po sa akin doon na Albularyo Santa Elena. Naigan po na po yung pa ako.
Mm.
Kaya umamin po na pinakulam daw po ako. Nainggit po na kasi, yung ko po ako sa Burger King, masyado po akong jolly po sa mga customer. Na-promote po ako as a manager.
Mm.
Dahil din po ako nangyari sa San Diego, California, din po ako manager kasi hosting po ako ng party. Eh kulang daw po ng host ng party sa San Diego, California, kaya ako po pinag-host po na Ayala.
Mm.
Ay, hindi na rin po natuloy yun. Saka hindi ko po namin ko, "Sir, I don't want to go to San Diego before I do not graduate. I want to graduate before I go there po." Sabi ni Ayala, very good.
Oo. Sige. Na, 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 nadaanan lang kita.
Opo.
So, kala ko na paano. So, gusto lang itang bigyan ng kaunting tulong, ha?
Opo.
Oh, wait lang, kukuha ako pera, ha?
Oo, salamat.
Ano pangalan mo ulit?
Regine po, Regine Bernardo po.
Regine Bernardo.
Opo.
Basta laban lang, no?
Opo.
Mag-pray ka lang kay God.
Lagi nga ako nagdarasal po, maya't maya na po nagdarasal po ako eh.
Ah, maya-maya nagdarasal ka.
Opo.
Okay.
Naniniwala po kay Poong Nazareno, Poong Nazareno po naniwala. Bumili pa nga po kami po ng Poong Nazareno po, yung maliit lang po.
Oo.
Yung
Nakarating ka doon?
sa, hindi po yung may naglakulan po sa bahay po namin.
Ah, okay.
Pag bagong taon po nagsisimba po ako, nadala po ang mga kapatid ko po sa Ola po.
Oo. Sige, wait lang ha. Kukuha ako ng pera para sa'yo.
Opo.
Diyan ka lang.
Opo.
Para makatulong sa'yo. Puka, puka, wait lang. Ito para makatulong sa'yo, ah.
Po.
Oh, may five thousand, ah.
Thank you po, kuya.
Oo, laban lang.
Opo.
Ha?
Thank you po.
Okay, ingatan mo yung pera mo.
Opo. Wala po po nga po, pati na po yung dalawa po, mga pong pambili ko kami talaga sa kandila po eh.
Mm.
Kaya po kay mama ni pambili mo bulaklak sa kandila. Ilang taon po kasi ako po nagpo-provide ng bulaklak sa kandila po ng tatay ko po.
Ikaw nagpo-provide ng kandila ng tatay mo?
Opo.
Okay, very good. Sige.
Thank you po, binigyan niyo po ako ng maraming maraming salamat po. Thank you po, kuya.
Oo, sige, sige. Mm, ingat, ah. God bless.
Opo.
Ayan mga kababayan, si Kuya Ridin, nadaanan lang namin. Ayan, kaya binigyan natin ng kaunting tulong. Kita namin nanlilimos dito mga kababayan.